Mommy Vlogger.
Hi guys! For today's video, ito ang aking budol for today. Ito yung mini perfume na pwede mong i-refill. Kung meron kayong mga pabango na gusto nyo, ay konti lang yung dala nyo, ito ang the best para sa inyo.
Oh, wow.
So, ganito lang yun guys. Ito ay tatanggalin nyo. And then, susuksok. At i-spray.
Ah, Zion, hello.
So, makikita nyo ay umaangat siya. O, diba?
Yeah.
So, yung mga paborito nyong perfume, meron na kayong handy-handy nito. Please like and subscribe to my channel! <laughs>
Mini perfumes are available at Shopee and Lazada. Buy now.